What's up guys, it's me again, Coach Remz. So, share lang ako sa inyo ng konti. Story time, di ba? Nung time na mag-ooperate na dapat ako, naudlot nga kasi nga nanakawan ako, di ba? Saan ako nanakawan? Saan ako naakyatan? Actually, ipapa- ipapakita ko sa inyo yung kung paano siya pumasok, bakit, ganun. And dito banda, sa bubong ko na yan. Yan. Yan, yan. Yan, butas kasi yan. Tapos siguro tumutong siya dito, tapos pababa. Ganun. Tapos, uh, sobrang anxiety nung binigay sa akin kasi halos six A M na ako natutulog. Kasi nga, mag-ooperate ako hapon na hindi tuloy ako makapag-operate ng umaga. Hapon na kasi nga, tulog ko alas sais na dahil nag-aalangan ako dahil four thirty nagnakaw yung magnanakaw. So, wala tayong magagawa. Talagang may mga nabubuhay sa dyan para makaperwisyo lang ng tao, para sa bisyo na lang, hindi ko alam, di ba? Ang daming, maraming taong hindi gumagawa ng patas na laban sa mundo na to. Na lahat naman tayo, we are all trying to survive in this world. Tulad ng sabi ko, walang-wala rin tayo. Kung ano lang, binuhos kasi lahat, lahat natin sa gym, so wala lang natira para for extra doon. At the same time, syempre, kumakain din tayo, naka-meal prep pa rin tayo. And uh, talaga, sobrang laki ng binagsak ng katawan ko dahil sa puyat. Tulog ko four hours to five hours. Sobrang as in pagod na pagod. So, ito, may nag-monthly sa atin. So, karoon tayo ng konti. Solusyonan na natin yung problema. Bumili tayo ng steel matting para pang cover natin doon sa taas. Siyempre, laging ano eh, uh, may kitain man tayo konti, doon tayo lagi sa, sa solution, di ba? Na pwedeng i-improve ng gym natin. Kaya, yun eh, wala tayong magagawa eh, di ba? Para maging kampante lang o makatulog ako ng maaga, although hindi pa ganun ka-safe, pero at least meron tayong nagagawang solution. Okay? So, focus tayo sa solution kaysa sa problema. Pag wala pa, tiis muna. Ganun lang. So, yun lang, share ko lang sa inyo. So, nakita nyo kung nangyari, struggles, di ba? Mga hindi inaasahan. So, lahat, ginagawa ko, binibenta ko lahat, yung mga tumblers na hindi ko na ginagamit, mga damit na hindi ko ginagamit, di ba? Kahit pa paano gawing pera pa. Unti-unti, uh, update ko kayo from time to time. Hindi ako nakapag-edit ngayon kasi nga dahil sa oras. Wala, sobrang nakabantay lang ako dito hanggang six A M. Hindi ko naman madala yung computer dito para mag-edit, di ba? Hindi lalong, lalo akong naging, hindi naging kampante, di ba? So, yun lang naman. Share ko lang sa inyo about struggle, nangyayari, update sa gym natin. Makita natin po unti-unti kung, kung ano i-progress, bumagsak o hindi, tuma- umangat. So, makikita nyo lahat, transparency lahat. Alright? Yun lang. Peace. Ah, wait! <laughs> Ina-update pala natin ngayon ay uh, June twenty-five ng four twenty-eight P M. Alright? So again, Coach Remz, peace!